Good morning mga ka-reels! Ngayon po samahan niyo akong mamitas ng paminta. Ayan, ang daming bunga. Ready to harvest na sila. Ayan po, pwede na pong anihin itong mga ganito. Ibig sabihin, ano na sila. Ayan, ang dami. Marami tayong napitas. Bilao para ano, ibilad sila ng mainit na araw. Hanggang sa mangitim po sila. Hanggang sa maging ganito na po sila.